O ito. So yung atis, binuksan ko na. Actually, pinilit naming hinugin to. Kagabi, nilimliman to ni Bilis. <laughs> Inupuan niya, ayaw niya kasi mahinog. Tikman ko nga kung karapat dapat ko siyang iuwi ang mga buto niya. Masarap. O sige, kakainin na namin to. Kasi itong mga buto na to, iuwi ko. Dati may nagbigay sa akin, hindi tumubo. So bumili na lang ako ngayon. Ngayon, ito siyang buong atis at kakainin namin ni Bilis. Come on, let's go! Okay na. Mm. Ikaw kaya magsalita. Ang ginagawa ko. <laughs> Ay, pagmamahal ko sa inyo, oh. Kinukuha ko yung mga seeds ng itong atis na hindi pa masyadong hinog. Yan, ganito yan. How to get the seeds. Ngab-ngab portion. Mm.
Nasaan na? Ayan, ang dami na.
Mm. Mm.
Ayun.
Sayang kasi, bawal kasing iuwi ito eh.
Ah, ilagay na lang sa tiyan.
Mm-mm. Kala, hindi pa natin hinog.
Oo, ayan.
Pero marami na akong nakukolekta. Okay ba?
Mm.
Yan, makikita nyo yan. Susunod, itatanim ko na to. Ayan, di ba? Hindi ko parang magkainin lahat. Kasi matigas pa. Ayan. Okay na.
Ayan na, ayan na.
Mm, mm, dami na.